Hello guys! Maayong hapon sa inyong tanan. Ay gabi na diri sa amo guys. Hapit na alas otso. Pero hayag pa guys. Basta summer diri guys. Mag long day. Nga kuan alas otso hayag pa. Pag June ani guys, June, July. Pag summer na jud guys, alas nuwebe guys sa gabi eh, hayag pa. So nata diri guys nanubig kay ang mga sagbot oh. Patay ga, patay gyud. Kay gabi kay init guys. Unya naa pod tay kamunggay diri guys. Na green kayong kamunggay diri oh. Grabe ka green kaya guys daghan kay tag kamunggay. Nara guys oh. Oh, green na green ang kamunggay. Kay naa man gud pud ning kahoy o kani siya nga kahoy. Ma, mal, malandungan siya. Mahadlok ko diri guys kay katong kuan guys ang halas manhi diri ba mangitag ka ng tabili. Kaya ha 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 butangan nako siya kuan kanang ah dinukdok nga ahos og sibuyas. Kay bisan sige ko kakita dira halas pero dili man mangunsa. Tan-awon ra ka guys, tan-awon ra. Kay ako lupad akong kalag. Nako grabe. Katalawan labi nag dugay-dugay wa ko kita nila guys na lupad gyud ko guys, mulupad. So mao nang atong kuan oh, kamunggay. Di lang kay siya kuan guys, di lang kay siya dagko og dahon, dili pa didto sa pikas ba. So green na green siya guys. Unya atong gumamela nagyelo kay usahay guys ba kapuyan ko mogawas, di ko kapanubig. Pero karon guys, gikugihan gyud nakong tubig. Og kani oh, rose man ni oh, wala na, tiguang na siya, namatay. Dayon guys, atong tubigan dira manubig sa ta. Mo na guys oh. Gabi ka kuan. Gabi ka patay ang sagbot. Nya naa ko akong kuan diri saging. Oh. Gwapa na ang saging guys. Unya daghan kay siya ay isa ra man na siya kapunuan guys. Pero ambot eh makabunga ba na niya ang tanglad guys oh. Pila to ka adlaw nga wa ko nagtubig diri guys ang tanglad. Patay ay laya ba tungod sa kainit. So okay okay na siya karon nga sige na ko manu murag tulo na ka adlaw nga ako siyang tubigan. Dayon guys, nay kamote dinha oh. Dayon ang kaning kuan guys kanang pinya, dugay na kay ng pinya. Two years, three years. Wa ni dako didto akong gibalhin dinhi oh, di na dinha. Pero ako siyang gibalhin dinhi. Kay kani nga yuta dinhi guys akong gi-compost basin mo mo okay ra ang kuan dira pinya. Kay tan-awa na guys oh, kalabasa man ni oh. Kanang gagmay nga kalabasa ala naa na siya bunga. Oh guys, oh naa na siya bulak guys, oh naa bunga. Oh see guys, gamay pa kayong kalabasa ni bunga na.
So mao na guys ang kaganapan dito guys. So og diha guys, gibutangan na pud nako og mga bucket para ang tubig guys ba mosuhop gyud ang tubig. O mapati ang diring dapita murag dili kayo. So didto pud guys, diri pud dapita guys, nagamit ta og kanang kuan hose. Kay naay tulo ka kuan nga wala sila eh. Tulo ka tanom nga walay walay bucket. Langit-ngit alas otso naman di ay. So mao na guys. Mao ni atong mga tanom guys last year murag gyud patay pero karon guys gwapa na guys. Mao ni ang persimmon guys. Gwapo na ilang tubo. Nara oh. Oh, pero murag di pa ni siya mobunga karon nga tuig guys kay dapat guys kung mobalik ang iyang dahon, dala na siya guys bulak, dala bunga. Nya dinhi pud guys mao ni ang katong orange. Daghan dagko-dagko na ang bunga sa orange guys. Oh. Dagko-dagko na ang iyang bunga. Daghan kay nig bunga pero kuan ang uban na nga nangatagak wala nakalahutay kadtong tugnaw bitaw kay ni na dili masabot ang panahon. So mao na guys among tubigan. So gwapa gwapa ang mga tanom guys karon kay wala man gyud kayo ni kuan, wala kayo gyud frost ba karon nga winter. O dagko ng bunga. Pero kanang persimmon murag next year pa na makabunga siguro. Gwapo siya, gwapa yang pagbalik guys, dili pareha atong last year nga murag nalaya na. Bago pa gani nabuhi, nilaya bago man nibalik nilaya na pero karon guys oh. Gwapa siya guys. Okay guys. Dinhi ra taman guys kay ako tong kuhaon ng tubig kay gabi na mo balik na kong sulod kay naa ra ba yung mga kuan diri guys kanang mga kayote. Kanang mahadlok ko diri mogasog alas nuwebe na. Kay ang kayote nako. Di man na sila magkuan, so, di man na sila ganag na tawo pero maglikay na lang ta. Kani siya guys kanang jujube na siya ba murag makupa. Wa di gihapon siguro murag December man gud ang kuan ani, season ani, nya pa man siya bunga. So, ano dito kuan diri guys yung atong mga mangga. Kani mo ni siya fig. Fig tree. Gwapo na pud yung tubo atong mangga guys. O nibalik ng mangga pero di ko sure guys nga makabunga ni kay igo nga mugwapa siya mag winter pod o wala. Wala, manara siya oh. Balik na siya. Atong lemon na siya mga pito ka bunga. Wa pud ni bag-o lang nako nagibisbisan guys. Kaya yun guys, dinhi ra tataman guys. Bye bye.